Hi guys! I-share ko po sa inyo kung paano natin masolusyonan ang ating Aglaonema na nagkaroon ng lisa or scale mga guys. So ayan mga guys, oh, ayan. Ayan mga guys. Ayan, pag kunti lang po mga guys, ayan po, i-treatment lang natin yan mga guys. So ayan, as you can see po, yan. So ayan mga guys, hindi na po natin kailangan tanggalin sa pot or iripat, hindi na po kailangan. Ayan mga guys, gamitan lang po natin ng alcohol and towel or trapo or cotton or wet tissue or kung ano pa yung available nyo po sa bahay. Ayan mga guys, tapos linisan lang po natin yung na-infected po ng lisa. So ayan mga guys. Tapos mga guys, if ever na cotton po yung gagamitin nyo po, ayan, kunwari po, yung isang cotton po, pag napunas nyo po sa one leaf, ayan, itapon nyo na po. Tapos palitan nyo po ulit. Ayan, palitan nyo po ng bago para hindi po siya mahalo or hindi po mahawa rather yung ibang leaves. Sa ganitong method po, kung paano natin tanggalin ang mga lisa. So ayan mga guys, oh. Ayan, madali lang po natin masolusyonan. So ayan mga guys, any alcohol lang po. Ayan, gagamit lang po kayo ng alcohol. Kasi sa akin mga guys, ayan, white cloth lang po ito. Tapos pinold ko po. Ayan, kasi nagamit ko na yung kabila, pinold ko po. Para hindi sila mahawa-hawa mga guys. Kasi po, hindi naman sila madami, kunti lang naman mga guys, kaya hindi na po kailangan natin i-repot. So ayan mga guys, tanggalin lang po natin kung saan lang po yung infected ng mga lisa or scale. So ayan mga guys, para hindi na po tayo mahirapan, so ganyan lang po ang gagawin natin mga guys. Pero kung infected po lahat ng mga leaves and also yung stem mga guys, and super dami na po talaga ng scale or lisa mga guys, tanggalin nyo na sa pot mga guys. Tapos hugasan nyo po ng dishwashing liquid or any sabon po. So ayan mga guys, para po manatiling healthy ang ating Aglaonema mga guys, so kailangan po talaga natin silang i-check every day or twice a week mga guys. So ayan, kasi po ang lisa po talaga or scales mga guys, nakakamatay po talaga sa ating Aglaonema. Kasi po ako na-experience ko na po talaga na ang dami ko din na tsoge ng mga Aglaonema mga guys. But now mga guys, ayan, chine-check ko na po talaga sila para naman healthy yung ating mga Aglaonema. So ayan mga guys, sana nakatulong po sa inyo. At kung nagustuhan nyo po ang ating video, paki-follow and share na lang din po. Thank you and God bless you all. Bye!